Maradyaw na adlaw mga Surigaonon, ani ako sa Karihatag, sakop sa Malimono mga kagusok no. Mao na ang pinakatumoy sa Surigao del Norte, ang Karihatag, Karihatag Malimono. Makita nato mga kagusok no, ang iyong atbang mga kagusok mao na ang Cebu. Ang atbang na ako sa likod no, mao ni ang ila diri ang area. Yan mga kagusok. Diri ko sa daplin sa dagat. Diri mga kagusok, nay internet dili makatawag sa cellphone nila sa personal nila no. Mao na ang problema diri sa Karihatag mga kagusok. Naisuga, nay kuryente, may wifi. Ang problema pag-abot sa panawag sa emergency, di sila makatawag gumikan ang signal diri di maabot mga kagusok. Yan mga kagusok, nakita nato mga pambot kasagaran diri no. Ang ila pananggabuhian diri ang mao ng pangisda nila sa mga katawhan diri sa Karihatag. Yan mga kagusok. Yan diri sa pikas mga kagusok, grabe ang dayan. Grabe kasakahon, mulugsong na sa mga kagusok. Yan sa atong mga viewers, sa atong mga followers no. Ah, magbutang na sabta ng palipay ninyo kung sino nakakita ko mga video sa Karihatag. Unja nato surprise unja mga kagusok. Yan mga kagusok, makita nato oh. Yan ang barangay Karihatag Malimono, Surigao del Norte mga kagusok. Yan. Shout out sa ato diri taga Karihatag no. Sa ato mga viewers, sa ato mga followers. First time ko nakakari diri mga kagusok. Sukad-sukad sa akong kinabuhi. Yan mga kagusok no. Makita nato yan ang area. Di ba? Grabe ka peaceful, grabe ka presko sa hangin og sa dagat mga kagusok. Linaw ang dagat nato mga kagusok no. Yan mga kagusok, makita nato. Shout out, shout out di oh. Yan. Ang ila diri ang buhangin, dili buhangin, bato. Yan mga kagusok no. Ato ta makan kay sago sa tambay sa Rayuma. <laughs> Yan mga kagusok. Yan. Thank you for watching guys. Daghang salamat mga kagusok. Maradyaw na adlaw.